Magandang araw! Ito ang programa kung saan tinatalakay ng mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang mga makabuluhan at napapanahong issue at usapin. Malayang naipahayag ng ating mga kababayan ang kanilang mga saloobin. At dito nag-uugnay ang gobyerno at ang taong bayan. Ito ang P I A iTALK. Ang bawat aspekto ng ating buhay ay naiimpluwensyahan ng wika. Ang wika ay tulay ng ating mga pangarap, salamin ng ating kasaysayan at kaluluwa ng ating pagkakakilanlan. At tulad ng tubig sa ilog, ang wika ay dumadaloy at sumasabay sa agos ng panahon. Nagbabago, ngunit nananatiling malaking bahagi ng ating pagkabansa. Ngayong buwan ng wika, palawakin natin ang ating kaalaman at muling paigtingin ang pagmamahal sa sariling wika kasama si Binibining Angelica Ellazar ng Komisyon sa Wikang Filipino.
Sa paggunita sa Buwan ng Wikang Pambansa, mahalagang balikan natin ang mga aspektong nagpapakinang sa pagdiriwang nito. Sa disiplina ng medisina at anatomiya, anong bahagi ba ng utak natin ang responsable sa pagpoproseso ng wika? Alam niyo ba na ito ay ang Wernicke's, na isang bahagi sa temporal lobe na konektado sa bahagi ng Broca sa tulong ng neural pathways? Ito ang bahagi ng utak natin na nagpoproseso ng wika upang maunawaan natin ang ating mga naririnig at nagbibigay sa atin kung paano natin maiintindihan ang mga bagay-bagay, pasalita, pasulat, o pasenyas man na paraan. Kung Wernicke ang tawag sa anatomiya ng utak natin na nagsasagawa nito, mayroon namang komisyon sa wikang Filipino na inatasan upang magsilbi para pangalagaan, itaguyod at ipreserba ang mga wika sa Pilipinas. Ang ginagawa nating pagtukoy sa area ng ating utak na nagpoproseso ng ating wika at ang ahensyang nagtataguyod sa wika ay kapwa mga mahalagang aspekto na nagbibigay halaga kung bakit dapat nating pahalagahan ang ating wika. Kung pumapasyal kayo sa Roxas Boulevard, mapapansin ninyo ang malaking gusali na may nakasulat na Bangko Sentral ng Pilipinas. At kapag nadaan kayo sa Taft Avenue, makikita nyo sa kanto ng Padre Faura, Lungsod, Maynila, ang logo ng Kataas-taasang Hukuman ng Pilipinas. Ilan lamang ito sa mga nagtatayugang mga gusali at malalaking institusyon na ang pangalan ng kanilang ahensya ay nakasulat sa Filipino. Ngunit ano nga ba ang halaga ng pagsasa-Filipino? Gampanin ng K W F ang pagsasalin, gayon din ng bawat ahensya ng pamahalaan na isalin ang kanilang pangalan o pangalan ng kanilang tanggapan sa Filipino o kailangan nilang manguna sa pagsasa-Filipino ng mga pangalan ng kanilang tanggapan sapagkat ang kanilang tagapagtangkilik, stakeholders at pagsisilbihan ay mga Pilipino. Dapat nakahulma sa wikang alam ng constituents nila ang mga serbisyong ipinagkakaloob nila na dapat ay nakapaskil sa harapan ng kanilang mga gusali sa wikang mayroon silang kabatiran at kanilang nauunawaan. Ngunit tandaan natin na hindi lahat o dapat nating tandaan na hindi lahat nakauunawa ng English. Alam naman natin, sa Pilipinas ay mayroon tayong dalawang opisyal na wika. Ito ang Filipino at English. Karaniwan na ang mga pabatid, liham, anunsyo ay gumagamit o nakalimbag sa English. Kahit sa mga tanggapan na nasa probinsya ay gumagamit din ng English. Kahit na ang iba sa mga constituents ay hindi aral o kaya naman hindi nakatuntong ng paaralan, ay English pa rin ang ginagamit ng mga lokal na pamahalaan sa kanilang mga serbisyong ipinagkakaloob. Ang tanong natin, paano mauunawaan ang kanilang pinagkakaloob na serbisyo kung ang wikang ginagamit nila ay hindi nauunawaan ng kanilang pinagsisilbihan? Pero tandaan din natin na hindi lahat kauunawa ng Filipino. Anong ibig sabihin ko rito? Maraming kabataan ngayon nalulong sa social media at ang wikang palasak o laging ginagamit sa social media ay English. Sa halos lahat ng social media platform, English ang medium sa paggamit ng maraming oras. Kaya naman, ang resulta nito ay mababang antas at mababang pagkaunawa sa paggamit ng Filipino. Dahil sa una ko pong inilahad na tayo ay mayroong sariling anatomical capacity na umunawa, mahalagang dapat nating ipinapasok sa ating kaisipan ang paggamit ng Filipino. Kung mapoproseso natin sa wikang Filipino, tiyak na mapananatili natin sa ating kultura at sensibilidad ang mga kaisipang maka-Pilipino. Magiging epektibo at episyente ang ating mga diskurso o talastasan kung wikang Filipino ang ginagamit. Kaya lamang ang hamon sa atin ngayon ay ang namamayaning ginagamit na wika sa global na arena. Sabi nga, ano, ayon sa isang artikulo ni Felix Richter na the most spoken languages on the internet and in real life, even in a globalized world, language barriers have the potential to exclude people from access to information and participation in global conversation. Wika pa niya, English, the internet's lingua franca, connecting people from all over the world. More than half of all websites use English as their content language, and while English is in fact the best bet if you want to maximize your potential audience online, its global footprints not as large as one might think. Dagdag pa niya sa Ethnologue at ayon sa Ethnologue na isang pananaliksik o isang sentro ng pananaliksik sa paggamit ng mga wika sa buong mundo, mayroon daw tayong one o mayroong one point four million na nagsasalita ng English sa buong mundo sa kabila ng mayroon lamang halos na three hundred eighty million na native speakers nito. Sa datos na mayroong one point four million na nagsasalita o mga taong nagsasalita ng English ay lumalabas na twenty percent lamang nito ang kabuuang o twenty percent lamang ito ng kabuuang populasyon sa mundo. At masasabi sa analysis ni Richter na apat sa limang tao sa mundo ay hindi pa rin alam ang pag-access o hindi marunong mag-access ng internet kung ang medium na ginagamit ay English. Makikita natin sa screen, sa chart na ito, ang mga wika na ginagamit upang ma-access ang social media platform. At nagpapakita sa chart na ito, o naipakita sa chart na ito, na ang pinakamataas na pagtangkilik sa paggamit ng internet ay English. Maaaring mataas ang probabilidad na maraming nakauunawa ng medium na English, lalo sa pag-access sa internet. Subalit tulad ng ginawang analysis ni Richter, may substansyal na porsyento sa ating populasyon na hindi alam ang medium ng English o medium na English upang maka-access sa internet. Tatandaan po natin na ang English ay isang wika at hindi batayan ng katalinuhan. Ang kakayahang makapagpahayag ng sarili ay life skill. Maraming bansa sa mundo na ang paggamit ng English ay ina-associate nila, no, sa pagiging matalino, sa pagiging cultured na mamamayan, o kaya naman indikasyon na ang isang tao ay nakapag-aral, o kaya naman, ah, nakatungtong sa prestihiyosong paaralan. Sa isang editorial ng Fair Gaze, sinabi na, in fact, such linguistic prejudice and downgrading people's I Q are those who are not able to speak English could be two side effects of using the English language as the main criterion of I Q. Kaugnay niyan, masasabi na ang bansang Japan, na hindi naman unang wika nila ang English, ay hindi natin masasabing less educated sa mga Amerikano. Sa Pilipinas, kapag nakarinig ka ng isang taong mahusay, matatas sa English, tinitingala na natin ito at binibigyan natin ng persepsyon na ang taong ito ay sopistikado o kaya naman nakapag-aral sa isang prestihiyosong paaralan. Ayon naman sa saliksik ng UNESCO, children who begin their education in their mother tongue make a better start to do better.
It is a proven fact that children learn most effectively in their mother tongue. Knowing the language may give you better job opportunities, but it is not necessary that it make you a better human being. Kaya nga po, ano, lagi nating natatalakay, lalo na sa mga nagme-major sa Filipino o kaya naman sa mga wika, natatalakay natin yung language acquisition theory. Ito yung binabanggit natin na ayon sa language acquisition theory, napakahalaga na matuto muna tayo sa unang wika. Kung matibay ang ating pundasyon sa unang wika, magiging madali na ang ating pag-aaral ng ikalawang wika. Nagiging pamilyar na tayo doon sa language structure ng ibang wika. Muli, kung matatas, kung matibay ang pundasyon natin sa unang wika, mas mapapadali na ang ating pag-aaral ng iba pang wika na nais nating aralin. Lahat ng premises na ito ay hindi nakaangkla sa talino, kundi sa pangangailangan at persepsyon. Kung sa gayon, ang sukatan ng talino ay hindi ang criteria ng I Q, kundi batay lamang sa kakayahang makapagpaliwanag, makapagpahayag ng malinaw sa ating sariling wika. Masasabi nating malaki talaga, ano? May malaking bentahe ang English. May malaking bentahe kapag meron kang language exposure sa English. Nagkakaroon kasi tayo ng global accessibility sa mga pangunahing balita, sa mga tuklas, sa mga edukasyon, sa saliksik, sa impormasyon. Kaya madali ho natin, madali nating napoproseso ang mga artikulo o mga saliksik na nasa English dahil meron tayong language competence o meron tayong linguistic competence. Gayunpaman, kailangan ho tayong maging malay sa ating sariling wika. Simulan natin sa paglilimbag ng mga artikulo sa agham at pananaliksik. Simulan nating maglimbag ng mga artikulo at agham sa pananaliksik sa wikang Filipino at tiyakin natin na ang Filipino ang source text at merong lapat na salin sa English upang sa gayon ay tataas, ano, tataas ang wika natin sa dominyong tinatangkilik ng lokal at global na pamayanan o komunidad. Dapat nating higit tangkilikin ang ating sariling wika na sumasalamin sa kultura at talinong Pilipino. Kaya naman, batay sa Pampanguluhang Proklamasyon bilang one zero four one serye ng nineteen ninety-seven, ipinagdiriwang ho natin ang Buwan ng Wikang Pambansa sa buong buwan ng Agosto kada taon. Kaya nga, dapat nating tandaan ang dakilang ambag ni Pangulong Manuel L. Quezon nang isulong niya na magkaroon ng pambansang wika ang Pilipinas at sinamahan niya pa ito ng formularyong Katarungang Panlipunan o Social Justice. Kaya nga minsan winika ni Pangulong Quezon na higit na makatutulong ang panlipunang katarungan kapag ang ginamit na batayan ay ang damdamin at pag-unawa, hindi ang batas. Kaya naman ho ngayong taong twenty twenty-four, Sa pangunguna ng Komisyon sa Wikang Filipino ay puspusan po ang aming paghahanda sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa. Tatandaan natin bilang o sinasabi na ang wikang Filipino ay nagsisilbing instrumentong nagpapalaya. Mula doon sa aming o sa tema ng Buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-four na Filipino Wikang Mapagpalaya, himayin natin yung salitang mapagpalaya. Yung ginamit na panlaping o sa gramatikang Filipino, ang panlaping unlaping mapag ay nagsasaad ng kawilihan o pag-uugali, gaya ng mga salitang mapagkalinga, mapagkawanggawa, mapagpatawad, gaya na lamang ng ginamit ngayon sa tema ng Buwan ng Wikang Pambansa na mapagpalaya. Kung sa gayon, ito ay pag-uugaling nagpapalaya ang mapagpalaya. Ngunit ano-ano ba ang katangian ng wika upang maging behikulo ng pagpapalaya? Una, kung mayroong wikang nagbibigkis sa gitna ng hidwaan, mawawakasan ang sigalot sa dalawang panig na hindi nagkakaunawaan. Kung may mga publikasyon o babasahin na mababasa ng mga batang nasa laylayan ng lipunan, makalaya sila sa iliterasiya. Kung ang nasyon ay gagamit ng wikang Filipino sa pakikipagtransaksyon sa pamahalaan, lalong nararamdaman ng mamamayan ang serbisyong pambayan na kanilang inilalaan. Tandaan po natin na meron tayong Executive Order three three five na nagsasabi na dapat gamitin ang wikang Filipino sa lokal na pamahalaan, gamitin ito bilang wika ng serbisyo publiko. At kung ang wikang Filipino ang magiging medium sa profesionalisasyon at paggawa, mapuputol ang tanikala sa kahirapan ng o sa kahirapan sa bansa. Sa ganitong paraan o sa ganitong framework o kaisipan, nais ni uh, Pangulong Manuel Quezon na ang wika ay maging instrumento sa pagtatamo ng social justice. Sa madaling sabi, isang kainhustisyahan ang hindi pagtangkilik sa sariling wika. Kaya isang mahusay na ehemplo rito ang mga balita sa telebisyon na hanggang ngayon ay gumagamit ng wikang Filipino. Ito po ay patunay na mas nauunawaan ng madla ang paggamit ng sariling wika. Ayon nga kay Virgilio Enriquez sa kanyang artikulo na Sikolohiyang Pilipino na may pamagat na Ang Kaisipang Pilipino sa Sikolohiyang Malaya at Mapagpalaya, na ang kaisipang Pilipino ay tumutukoy sa makatuwid sa katauhan, ugali at diwang Pilipino. Hindi ito naaangkin pa ang pagtatalo sa pagitan ng mentalismo at behaviorismo sa kaunlaring sikolohiya, sapagkat sa gamit ko ng salitang kaisipan ay tinatanggap ko na ang pagkilos ng tao ay nagkaugnay o ay magkaugnay sa kanyang diwa, ugali at kaisipan.
Ginamit ni Enriquez ang salitang mapagpalaya upang ilarawan ang psikolohiyang Pilipino na magkaugnay ang kaisipan sa aspekto ng tao sa kanyang pag-uugali at iniisip. Kaya ang konsepto ng salitang mapagpalaya, gaya ho ng nakikita natin sa uh, tema ng Buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-four, ay bahagi ng malawak na kultural at pagmamay-ari ng ating psikolohiyang Pilipino. Kaugnay sa psikolohiyang Pilipino sa pagiging mapagpalaya ay makikita sa poster ngayong paggunita sa Buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-four ang krokis at dibuhong may mga Pilipinong naglalakad na may iba't ibang kasuotan mula sa payak na pananamit hanggang sa kultural na mga kasuotan na sumisimbolo sa diversidad ng mga wika sa Pilipinas na patungo sa kanilang mga gawaing magbibigay sa kanila ng kasiglahan, saysay at kalayaan sa paggawa. Gayon din ang mga nasa kwadrong guhit na may senyas ng wika, pakikipagkapwa, pakikinig, pagbabasa, pagtuturo at mga gawaing nagbibigay ng matiwasay na pagpapakahulugan tungo sa makabuluhang paggamit ng wika bilang instrumentong titiyak sa emansipasyon sa anumang hamon at suliranin na kanilang kinakaharap. Wika ang susi sa ugnayang pantao na mapatawid sa mabuting tunguhin na makikita sa poster sa gitna ng mabilis na pag-usad ng mundo. Kaugnay niyan, itinatag ang Ahensyang Pangwika ng Pilipinas, ang Komisyon sa Wikang Filipino, na may mandatong matiyak at mataguyod ng sa paraang mapapalakas, mapauunlad at mapalalaganap ang Filipino at iba pang mga wika sa Pilipinas. Tatandaan natin na ang ahensya ng tao sa pagdamo ng wika at ang ahensyang pangwika ng Pilipinas. Bilang konklusyon, tulad sa nauna kong tinuran, tayo mismo bilang isang tao ay isang ahensya o self-agency. Meron tayong kakayahang magproseso, umunawa ng wika. Gayon din, meron ho tayong komisyon sa wikang Filipino na nag-iisang ahensya o nag-iisang ahensyang pangwika ng Pilipinas na nagtataguyod sa Filipino at iba pang wika sa Pilipinas. Kung kapwa nating itataguyod sa ating kaisipan ang paggamit na rin ng Filipino sa ating pang-araw-araw na pakikisalamuha, sa bahay, sa opisina, sa simbahan, sa paaralan, magiging matatag ang ating wika. Mahalin po natin ang ating wikang pambansa sa pamamagitan ng paggamit nito sa iba't ibang medium ng diskurso. Kung magsasagawa o magagawa natin ito, magiging epektibong ahensya tayo sa pangangalaga sa ating sariling wika na titiyak sa susunod na salinlahing Pilipino. Pupugay sa wikang Filipino at mga katutubong wika sa Pilipinas. Pagbati po ng maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa.
Ang wika ay buhay, patuloy na nagbabago at umuunlad, ngunit nananatiling sentro ng ating pagkakakilanlan. Kaya huwag nating hayaan na tuluyang mabura ang ugat ng ating pinagmulan.
Pagyamanin ito at pahalagahan. Huwag maging dayuhan sa sariling bansa. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa susunod na P I A iTalk. Mabuhay ang bagong Pilipinas!